What's up mga Lods? Ako nga pala si Kuya Volkswagen, Volkswagen twenty-one ng TikTok, at ito ay si...
Ako nga pala si Kuya nyo R J at nandito tayo ngayon sa bagong segment ng ating sa Noona Sports na N B A Noona Stradamus Pick.
Dito tayo ngayon sa bagong segment natin sa Noona Sports na N B A Noona Stradamus Pick. Oh.
O, last episode natin ay nagkaroon tayo ng konting punishment kung sino ang mat- matatalo at di makakakuha ng mga pick ay siya ang matatalo. <laughs> Natalong host. Sino nga ba natalo sa atin? Nung nakaraang live natin, oh.
Ikaw.
Cleveland ka pala, panalo pala yung Cleveland.
Ikaw. Siyempre, ngayon lang nanalo. Ngayon lang ako nanalo kay R J.
Talo pala ako.
Okay, so ngayon proceed tayo sa December seven Philippine time. Ang magsasagupa ay ang Golden State Warriors laban sa O K C Thunder.
Cool.
Okay, ito na nga Lods ang ating ipipredict na laban sa darating na Sabado. Kuya, ano ang pick mo?
Uh, go for O K C pa rin. Kasi Young Guns, tapos makukuha na siya talaga yung Rookie of the Year.
Ah, okay. Pinili niya ang Oklahoma City Thunder. Siyempre, doon tayo sa Golden State Warriors. Kung natalo sila nung unang first meeting nila, malamang sa malamang sa second meeting nila, ibabawi nila ang O K C. Pag pumutok ang chef ng N B A. Ako lang mauna magbibigay sa ating over-under. Magbibigay ako ng under two thirty-four point five.
Hmm? Under ka?
Under.
Over ako. Over two three eight point nine. Ay, point five pala, sorry.
Yan, oh.
two three eight point five.
Yan, yan, guys.
High score yung dalawa yan.
High scoring. So, ibig sabihin, oh, uh, under two thirty-four point five ako at si Kuya nyo R J ay over two thirty-eight.
High scoring yan. Point five.
Yan. So, nakapili na kami ng aming team na maglalaban sa December seven. Proceed tayo sa second game natin. Phoenix Suns laban sa Sacramento Kings. Yan. Ano ka kuya doon? Sa Sacramento o Phoenix ka?
Phoenix Suns.
Sayang. Na, Phoenix ka.
Phoenix Suns.
Wala, walang Lakers eh.
Phoenix Suns ako.
Nadali ako ni Tots nung uli.
<laughs>
Sige, magsa-Sacramento Kings ako. As long as na si De'Aaron Fox ay consistent yung mga numbers na pinapakita niya, I'll go for Sacramento Kings.
Bakit Phoenix Suns? Booker, i-redeem niya yung sarili niya dun sa pagkatalo nila.
Oo, kasi natalo sila kahapon dun sa in-season tournament, semifinals laban sa Lakers.
Yan. Parang, parang naging role player lang si Booker. Parang walang masyadong ginawa.
Oo, wala eh.
Kaya sana sa regular season ay makuha niya na yung comeback niya para makuha nila yung spot naman dun sa regular season.
Oh. Pupunta naman tayo dun sa over and under.
Over, under.
Okay, ako na ulit. Under two thirty-three point five.
Under ka.
Yan.
two thirty-three. Ang taas.
two thirty-three point five yan.
Over two thirty-four. Sala, sarado.
Sarado.
two thirty-four, sarado.
Ah, okay. Under two thirty-three point five, si Kuya R J ay over two thirty-four.
Over two thirty-four.
So, ayun po guys. Nakapili na kami ng aming team.
O, bago natin tapusin tong prediction natin at makapili ng mga choices tong ating mga viewers, lagyan natin ng konting thrill.
Okay. Hmm. Oo. Sige.
Kung nakaraan, quits lang tayo, tapos ngayon, natalo mo ako.
Oo, kasi may
Siguro, tapusin na kaya natin yung usapan, wala nang libreng lunch.
ano na.
Gusto ko ahitin ulit yung kilay mo eh.
Naku po, wala na ako. Laging
Hindi, ikaw, anong gusto mong punishment na?
basta kung nasaan, nasaan napapabor, bahala na.
Sa lunch, Siguro ano na lang, ah, ikaw lahat mag-encode ng trabaho ko. Ako ha, maghahayahay lang ako.
Sige, tignan natin yan guys. Maraming maraming salamat ulit. Ito nga pala ang inyong Kuya Munyong Box.
Ako nga pala si Kuya nyo R J, ang kapwa! <laughs>
<laughs> Hanggang sa susunod na episode ng N B A Noonastradamos Pick.
N B A, Luna P. Masarap maging kapwa!
Kasi hayahay!
<laughs> Hi! <laughs>